Naisip mo na ba kung bakit may mga taong laging naubusan ng pera, nagkakasakit, o parang walang katapusang malas, kahit gabi-gabi silang nagdarasal? May isang sinaunang babala mula sa ating mga ninuno na halos nakalimutan na ng marami, pero dito nakatago ang susi para maprotektahan ang iyong tahanan, kalusugan, at mga biyaya. Sabi nila, huwag kailanman matulog na ang paa ay nakaharap sa pintuan. Simple lang pakinggan, pero yung mga hindi sumusunod dito, tahimik na naghihirap. Ang video na ito ang maaaring magligtas ng iyong enerhiya at magbago ng iyong kapalaran. Panoorin hanggang dulo dahil maaaring ito na ang sagot na magbubukas ng swerte na matagal mo nang hinihintay. Sa kulturang Pilipino, matagal nang pinaniniwalaan ng ating mga nakatatanda na ang paraan ng ating pagtulog ay maaaring mag-imbita ng kapayapaan o kamalasan. Lumaki ka man na naririnig ang mga paalala ni Lola o Lolo tungkol sa ayos ng higaan, anong oras ka matutulog, o kung anong ibig sabihin ng mga panaginip, may isang babala na paulit-ulit na binibigkas sa bawat henerasyon. Huwag na huwag itapat ang paa sa pintuan habang natutulog. Bakit? Dahil sinasalamin daw nito ang paraan ng paglalagak sa mga yumao at maaaring mag-anyaya ng enerhiyang hindi mo gugustuhin sa iyong tahanan. Ngayon, marami na ang nakalimot sa karunungang ito, pinalitan ng modernong kaginhawahan ang mga sinaunang gabay. Pero yung mga tumalima at naniwala. Sinasabi ng marami na gumaan ang kanilang kalusugan, bumuti ang takbo ng kanilang kapalaran, at tila gumaan ang atmosfera sa loob ng bahay. Sa video na ito, ibubunyag natin ang nakalimutang lakas sa likod ng paniniwalang ito, ilalahad ang mga totoong kwento, at tuturuan ka kung paano maprotektahan ang iyong espasyo simula ngayong gabi. Kung pakiramdam mo ay may bumabara sa iyong buhay, baka ito na ang lihim na matagal mo nang hinahanap. Segment isa, ang sinaunang paniniwala, pinagmulan ng babala. Sa loob ng maraming siglo, ang mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga probinsya, ay may malalim na paggalang sa ayos ng katawan tuwing nagpapahinga. Hindi lang ito tungkol sa ginhawa o disenyo ng silid. Ito ay tungkol sa enerhiya at proteksyon. Ang babala na, huwag kailanman matulog na ang paa ay nakaharap sa pintuan, ay hindi lang basta pamahiin, ito ay sagradong kaalaman, ipinapasa-pasa na parang panalangin. Sa mga lumang lamay sa Pilipinas, ang mga yumao ay inilalagay na ang mga paa ay diretsong nakaturo sa pintuan. Bakit? Dahil sumisimbolo ito ng huling paglabas, ang paglipat mula sa mundong ito patungo sa kabilang buhay. Ang pintuan ay nagiging portal kung saan lumalabas ang kaluluwa ng yumao. Ngayon, isipin mo gabi-gabi kang natutulog na ang mga paa mo ay nakaturo sa parehong direksyon. Paniniwala ng matatanda, inimbita mo ang disalignment, hindi ka nais-nais na espiritu, o pinapabilis mo pa ang kamalasan. Hindi lang pisikal na estruktura ang pintuan, isa itong energetic gateway.
Kapag ang paa mo ay nakaharap dito, naniniwala sila na maaaring imaglik ang iyong life force habang natutulog ka, kaya nagigising kang pagod, magulo ang pakiramdam, o madaling mapasok ng kakaibang enerhiya. Sa mga probinsya gaya ng Ilocos, Leyte, at Bicol, buhay pa rin ang mga kwento tungkol sa mga taong hindi sumunod sa babalang ito. Isang kwento ay tungkol sa isang binata na laging pagod paggising, kahit maaga siyang matulog. Nakakaranas siya ng kakaibang panaginip, may aninong nakatayo sa may paanan ng kama, may mga bulong na hindi niya maipaliwanag. Nang may dumalaw na albularyo, sabi nito, ikot mo ang kama. Hinahatak ang kaluluwa niya tuwing gabi. Pagkatapos ng simpleng pag-ikot ng kama, nawala ang bangungot at unti-unting bumalik ang sigla ng binata. Parang alamat man ang tunog ng mga kwentong ito, para sa maraming Pilipino, mas totoo pa ito kaysa sa agham. Hindi ito tungkol sa lohika, ito ay tungkol sa pakiramdam at respeto. Tandaan, ang espiritualidad ng Pilipino ay hindi laging nakasulat sa libro. Nasa nararamdaman natin pag pumasok sa isang kwarto sa katahimikan ng gabi sa balahibong naninindig kapag may kakaibang presensya. Hindi para takutin ka ang paniniwalang ito. Isa itong paalala, nakakaapekto sa kaluluwa mo ang iyong paligid. Kung paano ka matulog, refleksyon ito kung paano mo pinoprotektahan ang iyong enerhiya. Baka wala mang teknolohiya o modernong psikolohiya ang mga ninuno natin, pero puno sila ng karunungan. Pinagmamasdan nila ang kalikasan, pinakikinggan ang paligid, at ipinapasa ang mga gumana sa kanila. Ang babala tungkol sa paa sa pintuan, hindi ito ipinanganak dahil sa takot, kundi dahil sa karanasan. Sa katunayan, hindi lang sa Pilipinas umiiral ang ganitong paniniwala. Sa Chinese Feng Shui, tinatawag itong coffin position at mahigpit na iniiwasan. Sa Japan at Korea, may mga kahalintulad ding kaugalian tungkol sa posisyon ng pagtulog. Ibig sabihin, hindi lang ito Filipino thing, ito ay spiritual pattern na kinikilala sa iba't ibang kultura. Pero ang tanong, naniniwala ka ba dito? Kung palagi kang mababa ang enerhiya, magulo ang tulog, o parang may kakaibang nangyayari sa gabi, baka hindi kwarto mo ang problema. Baka direksyon ng iyong kaluluwa habang nagpapahinga. Ito pa lang ang simula. Sa susunod, mas palalalimin pa natin, tuklasin ang spiritual na simbolismo sa likod ng babalang ito. Anong mga enerhiya ang dumadaan sa pintuan? Anong mga palatandaan ang dapat mong bantayan? At pinakaimportante, paano mo ito mababago para sa wakas ay maramdaman mo ang seguridad, katahimikan, at tunay na biyaya. Segment dalawa, ang espiritual na simbolismo, ano talaga ang kahulugan ng iyong posisyon sa pagtulog?
Ngayon na alam na natin kung saan nagmula ang babala, kailangan nating lumalim pa. Bakit nga ba napakalaking isyu, hindi lang sa tradisyon kundi sa espiritual, ang pagtulog na nakaharap ang paa sa pintuan? Magsimula tayo sa isang bagay na kabisado na ng ating mga ninuno: ang pintuan ay hindi lang basta daanan. Isa itong lagusan ng enerhiya. Isang portal. Isang daan mula sa pribadong mundo mo patungo sa lahat ng nasa labas, nakikita man o hindi. Isipin mo, doon dumadaan ang tao. Doon pumapasok at lumalabas ang mga bagay. Diyan din nakakapasok ang mga espiritu, panginginig, at kahit mga intensyon. Sa maraming bahay sa Pilipinas, lalo na sa mga lumang bahay kubo o ancestral house, may respeto sa pintuan. May mga dasal na binubulong malapit dito. Minsan nilalagyan pa ng asin o bawang ang gilid ng pinto para itaboy ang hindi nakikitang nilalang. Hindi lang ito dekorasyon, ito ay proteksyon para sa kaluluwa. Ngayon, isipin mo ito, kapag natutulog ka, ang katawan mo ay nagpapahinga, pero ang iyong diwa ay gising pa rin. Naghahalo, nagre-recharge, umaalin. At saan madalas dumadaan o pumapasok ang mga espiritu? Sa pintuan. Ito ang mahalaga, kapag nakaturo doon ang paa mo, para kang nagsasabing, bukas ako. Pasok ka. Mabuti man o hindi ang enerhiya, nagiging bukas ka sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Sa mga energy healing practices, tulad ng hilot, Reiki, at pati Chinese Ki, ang enerhiya ay pumapasok sa ulo at lumalabas sa paa. Ang paa ay itinuturing na exit point. Kaya nga madalas hinahawakan o nililinis ng mga espiritual na manggagamot ang paa kapag nag-aalis ng bara sa katawan. Kapag direkta sa pinto nakaturo ang paa mo, tuloy-tuloy kang naglalabas ng enerhiya at maaaring mapasok pa ito ng hindi maganda. At mas nakakakilabot pa, sa mga kwento ng kababalaghan, ang pintuan ay konektado sa mga elementals at espiritu, gaya ng engkanto, kapre, o taong lakad. Marami sa kanila ay may respeto sa espiritual na hangganan, pero kung iniimbitahan mo sila sa maling alignment, maaaring pumasok sila dahil sa curiosity o minsan pagkakabit. Ito rin ang dahilan kung bakit iniiwasan ng marami ang salamin na nakatapat sa pinto, bukas na aparador sa gabi, at nakalabas na paa habang natutulog. Lahat ay tungkol sa flow, hindi lang hangin o espasyo, kundi pati intensyon, panginginig, at kaluluwa. Sabi ng ilan, kapag ganito kang natutulog, nagiging magulo ang emosyon. Madalas mong mapanaginipan na tumatakbo ka, lumulutang, o parang may sumusunod sa'yo. May iba namang nagsasabing malamig ang paanan kahit mainit ang kwarto. May ilan pa na parang may nanonood sa kanila sa gabi. Coincidence ba? Siguro. Pero sasabihin ng mga Pilipino, kung hindi ka mapakali sa tulog mo, baka mali ang ayos ng kwarto mo. Hindi lang ito tungkol sa kung nasaan ang pinto, kundi paano naka-align ang iyong espiritu habang nagpapahinga ang katawan.
At may kakaibang ganda sa pagkaunawang ito. Ipinapaalala nitong higit pa tayo sa laman at buto. Ang ating pahinga ay sagrado. Kahit natutulog tayo, tumutugon ang universo sa ating enerhiya. At sa paggalang natin sa maliliit na bagay, tulad ng posisyon ng paa, ipinapadala natin ang mensahe na nirerespeto natin ang ating sarili, ang ating tahanan, at ang mga espiritu sa paligid. Kaya bago mo i-dismiss ito bilang alamat lang, tanungin mo ang sarili mo. Nakapagpapahinga ka ba ng maayos? Ligtas ba ang pakiramdam mo habang nakahiga? O parang may kulang, may hindi mapakali? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga totoong kwento ng mga taong hindi pinansin ang babalang ito at ano ang nangyari pagkatapos. Baka pamilyar sa iyo ang mga kwento nila o baka ito na ang gumising sa matagal ng tinig ng pagbabago sa sarili mo. Segment tatlo, Mga totoong kaso at karanasan, ano ang nangyayari kapag hindi sinunod ang babala? Hindi tatagal ang mga ganitong paniniwala ng maraming henerasyon kung walang mga nakasaksi ng kakaibang pangyayari. At sa Pilipinas, kaliwa't kanan ang mga kwento, mula probinsya hanggang syudad, tungkol sa mga taong natutong sumunod o magsisi dahil sa babala, huwag kailanman matulog na ang paa ay nakaharap sa pintuan. Magsimula tayo sa kwento mula Laguna, ibinahagi ng isang babaeng si Clarice. Kakagraduate lang niya at lumipat sa unang apartment malapit sa unibersidad. Maliit, maaliwalas at moderno. Pero paglipat pa lang niya, parang may nagbago. Madalas siyang magising ng alas tres ng madaling araw, mabilis ang tibok ng puso at malamig ang pawis. Paulit-ulit ang kanyang panaginip, naglalakad sa walang katapusang pasilyo palaging papunta sa pintuang hindi bumubukas. Pagkatapos ng tatlong linggong puyat at pagod, nabanggit niya ito sa lola niya nang umuwi siya. Isang tanong lang ang tinanong ni Lola. "Anak, saan nakatapat ang paa mo habang natutulog ka?" Sabi ni Clarice, direkta sa pinto, "La." Napahinga ng malalim si Lola. "Ikot mo ang kama mo. Ngayong gabi din yan ang daan ng kaluluwa." Una'y natatawa pa si Clarice, pero sinunod niya pa rin. At gabing iyon sa unang pagkakataon, mahimbing ang kanyang tulog. Walang panaginip. Walang kaba. Payapa lang. Mula noon, wala na siyang naging problema sa apartment na yon. Isa pang kwento ay galing Bacolod. Isang lalaking si Tito Arnel, nasa anim na pula na ngayon, hindi raw siya naniniwala sa pamahiin noon. Pero matapos pumanaw ang kanyang asawa, mag-isa na siyang natutulog. Ilang buwan siyang parang ihinihila, habang natutulog, parang may humahatak sa kanyang mga paa. Isang gabi, nahulog pa siya sa kama. Bigla niyang naalala ang payo ng kanyang ama. Huwag kailanman iharap ang paa sa pintuan. Doon lumalabas ang kaluluwa. Parang agos ng alaala, natauhan siya. Wala siyang binago sa kwarto kundi inikot lang ang kama.
Sa loob ng isang linggo, nawala ang pakiramdam ng hinihila tuwing gabi. Ngayon, tinuturuan niya ang mga apo, huwag pagtawanan ang mga lumang payo, may mga katotohanang dapat maramdaman, hindi lang patunayan. At si Jenica, isang ina mula Davao, nagbahagi ng kwento online. Ang anak niyang siyam na taong gulang, laging umiiyak paggising sa gabi. "Mama, may nakatayo sa may pinto." Siniyasat nila ang thisi, wala. Nagdasal sila sa bahay, wala pa rin. Hanggang sa may dumating na albularyo. Pinatingnan ang kwarto ng bata. Nang makita ang kama, paa ay nakatapat sa pinto, tumango lang ang albularyo. Masyado siyang bukas. Kita ang kaluluwa niya habang natutulog. Inikot nila ang kama, pinalitan ng pwesto para ang ulo ng bata ay nakaharap sa dingding, nilagyan ng anting-anting sa itaas. Kinagabihan, tuloy-tuloy na ang tulog ng bata. Tumigil ang iyak. Bumalik ang katahimikan sa bahay. Hindi lang ito basta kwento. Para sa maraming Pilipino, ito ay mga di naiingay na katotohanan, ipinapasa sa bulong at babala. Ipinapakita nitong may mas malalim na koneksyon na ang ating katawan ay may espiritual na senyales at tumutugon ang ating bahay dito. Kapag parang may mali, hindi lang palaging stress o siyensya ang dahilan. Minsan, tungkol ito sa alignment. Dahil pag humiga ka na ang paa ay nakatapat sa pinto, hindi lang posisyon ang pinag-uusapan, kundi kung anong uri ng enerhiya ang hindi mo namamalayang iniimbitahan. At sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan madalas nagtatagpo ang pisikal at espiritual na mundo, pantay ang halaga ng iniimbitahan mo at ng pinoprotektahan mo. Sa susunod na bahagi, kikilalanin natin ang mga tinig ng matatanda, yung mga hindi pa nakakalimot sa lumang kaalaman. Sila ang nagpapaalala na minsan, ang proteksyon ay nagsisimula lang sa paraan ng iyong pagtulog. Segment apat, sabi ng matatanda, karunungang hindi isinulat, kundi inalala at ipinasa. Sa mundong puno ng teknolohiya, mabilis ang sagot, at modernong solusyon, madalas nating nakakalimutan na ang ilan sa pinakamalalalim na katotohanan ay hindi isinulat sa libro. Ito'y binigkas, inulit-ulit, ibinulong, ipinasa mula kay lola papuntang apo, mula ama sa anak, mula henerasyon ng tagapag-alaga sa susunod. At pagdating sa babala tungkol sa pagtulog na nakaharap ang paa sa pintuan, marami ang sinasabi ng matatanda. May dahilan kung bakit pinagbawal yan noon. Iyan ang sabi ni Lolo Ernesto, pitumpu't walo anyos mula Ilocos Norte, nang tanungin tungkol sa paniniwala. Wala namang doktor o sleep therapist noon. Pero pinapanood namin ang kalikasan. Nakikinig kami sa enerhiya. Nakita namin ang nangyari sa mga sumuway sa mga patakaran. Naalala niya ang isang kapitbahay na laging nagkakasakit, kahit maingat sa katawan. Nang inikot nila ang kama at tinapat palayo sa pintuan, hindi na siya lagnatin, sabi niya. Pagkakataon lang ba yon? Siguro. Pero naniwala kaming gumana.
Para sa kanila, hindi ito takot, kundi respeto. Respeto sa espasyo. Respeto sa mundo ng espiritu. Respeto sa manipis, di nakikitang hangganan sa pagitan ng buhay at yumao. Sa maraming bayan sa Pilipinas, lalo na sa Samar, Antique, at Camiguin, buhay pa rin ang mga kaugaliang ito. Maaaring hindi nila alam ang siyentipikong paliwanag, pero malalim ang paninindigan nila. Isang Aling Merly, albularyo mula Bohol, ang nagbahagi. Ang pinto ay hangganan. Ang paa ay mensahe. Kung ang paa mo ay nakaturo sa pinto, iniisip ng mga espiritu na handa ka nang umalis. Saglit siyang tumigil, saka mahina pang nagdagdag, kaya marami sa natutulog ng ganyan, na nanaginip ng kamatayan. O ng mga yumao na. Totoo man o hindi, ang mga karanasang ito ang humuhubog sa ugali ng tao, kahit ngayon. At hindi lang sa probinsya ito nangyayari. Maging sa syudad gaya ng Quezon City at Cebu, may mga magulang pa ring nagpapasa ng ganitong babala. Si Nanay Letty, dating guro, palaging paalala sa mga anak, ayusin mo ang kwarto mo, anak. Huwag mong iharap ang paa sa pintuan. Hindi mo alam anong enerhiya ang naghihintay sa labas. Naniniwala siya na ang enerhiya, mabuti man o masama, ay pumapasok sa bahay sa pamamagitan ng mga bukas. At ayaw niyang ang kanyang anak ay nakaharap dito gamit ang pinaka-exposed na bahagi ng espiritu, ang paa. Mas kahanga-hanga pa, ang dami ng matatanda na di nagkakakilala, nakatira sa magkaibang isla, iba-iba ang wika, bahagyang magkaiba ang tradisyon, pero iisa ang mensahe. Hindi lang ito kwento ng isang pamilya. Isa itong pambansang pattern. Isang cultural web na nag-ugnay sa pusong Pilipino sa pamamagitan ng karunungang espiritual. Pero marami sa kabataan ngayon ang natatawa sa mga ganitong babala. May ilan na nagsasabi, luma na yan, may. Ang iba, dalawang libo at dalawampu't lima na, hindi na natin kailangan ng pamahiin. Pero sagot ng matatanda, kung hindi mahalaga yan, bakit may nararamdaman pa rin ang tao kapag mali ang posisyon ng tulog nila? Tinuturo nila ang pakiramdam ng kaba, bangungot, parang may nanonood, o malamig na hangin na walang dahilan. Hindi nila kailangang mangumbinsi gamit ang datos, isa lang ang hinihiling nila. Makinig ka sa katawan mo. Makinig ka sa mga panaginip mo. Para sa kanila, palaging nandyan ang espiritual na mundo. Hindi ito sumisigaw. Binubulong lang. Hindi ka pinipilit maniwala. Naghihintay lang na mapansin mo. Kaya't hanggang ngayon, binabasbasan pa rin ng matatanda ang kama bago matulog. Nilalagyan ng banig o asin ang mga sulok ng kwarto. Iniikot ang kama kahit walang paliwanag.
Dahil alam nila, hindi kailangang ipaliwanag ang lahat ng sagrado. Kaya kung itinuring mo mang lumang kwento, ang babala ng lolo't lola mo, baka panahon na para balikan at suriin muli. Sa susunod mong pagpasok sa kwarto, pansinin ang ayos ng iyong kama. Tingnan ang pinto. At itanong sa sarili, anong enerhiya ang pinapapasok ko habang natutulog? Sa susunod na bahagi, ibabahagi namin ang isang kumpletong gabay kung paano ayusin ang problema ng enerhiya sa pagtulog at paano mo muling maaalin ang iyong pahinga sa proteksyon, kapayapaan, at biyaya. Segment lima. Ano ang dapat gawin? I-align ang iyong enerhiya, protektahan ang pagtulog, at anyayahan ang mga biyaya. Matapos mong marinig ang mga kwento at madama ang katotohanan sa salita ng mga matatanda, isang tanong ang natitira. Ano ang pwede mong gawin simula ngayong gabi? Kung hindi mo namamalayang nakatulog ka na nakaharap ang paa sa pintuan, huwag magpanik. Hindi ito tungkol sa takot, kundi sa kamalayan. At sa sandaling naging aware ka, hawak mo na ang kapangyarihan para baguhin ang iyong enerhiya. Hatiin natin ito sa tatlo bahagi. Paano ayusin ang iyong posisyon sa pagtulog? Anong espiritual na proteksyon ang dapat idagdag? Mga ritual sa gabi na nag-aanyaya ng biyaya. Paano ayusin ang iyong posisyon sa pagtulog? Ito ang pinakapraktikal at pinakamahalagang hakbang. Magsimula sa pagtingin sa ayos ng iyong kwarto. Ang kama mo ba ay nakatapat ang paa sa pintuan, kahit bahagya? Kung subukang ikot ang kama. Kahit tatlumpu degree na pag-shift, malaki na ang epekto sa daloy ng enerhiya. Kung maliit ang espasyo at hindi kayang ikot ang kama, gawin ito. Maglagay ng mababang harang sa paanan ng kama at pintuan, isang maliit na mesa, halaman, o bangko bilang energy buffer. Takpan ng kumot o tela ang paanan ng kama, na parang pader ng proteksyon sa espiritu. Sa mga Pilipinong tahanan, madalas maglagay ng banig sa tapat ng pintuan, hindi para tapakan, kundi bilang hangganan ng paggalang. Kung sa sahig ka natutulog, palitan lang ang direksyon ng unan. Iharap ang ulo sa dingding o bintana, hindi sa pintuan. Ang susi, huwag kailanman itapat ang paa diretso sa pintuan. Magdagdag ng espiritual na proteksyon. Dito lumilitaw ang tunay na ganda ng tradisyon, hindi lang basta ayos ng kama, kundi pagpapala ng espasyo. Narito ang mga simple at mabisang proteksyon na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Ilaw sa pintuan. Mag-iwan ng maliit na ilaw o kandila malapit sa pintuan bago matulog, pwedeng electric candle. Ang ilaw ay simbolo ng liwanag, gabay, at hadlang sa madilim na enerhiya. Basbas ng asin. Magwisik ng asin sa tapat ng pintuan isang beses kada linggo. Karaniwan ito sa Visayan at Bicol na tradisyon, paniniwalaang naglilinis ng enerhiya at nagpapalayas ng masamang espiritu. Kung hindi mo sila kayang paalisin, huwag mo silang papasukin. Walis sa likod ng pinto.
Madalas naglalagay ang matatanda ng walis sa likod ng pinto, hindi para maglinis, kundi para walisin ang malas bago pa ito tumuloy. Sampagita o bay leaves. Isabit ang pinatuyong sampagita o dahon ng laurel sa doorknob. Pinaniniwalaang proteksyon ito at tagahatak ng magandang enerhiya. Palitan buwan-buwan o kapag natuyo na. Rosaryo o anting-anting. Maglagay ng basbasang rosaryo, medalya, o anting-anting malapit sa ulo habang natutulog. Simbolo ito ng espiritual na baluti at paalala sa espiritu na ikaw ay may gabay. Ritual sa gabi na nag-aanyaya ng biyaya. Kapag nakaalin na ang kwarto mo, panahon na para ialin ang puso at enerhiya. Narito ang simpleng ritual na pwede mong gawin gabi-gabi, wala pang tatlo minuto. Pagsasara ng pinto sa labas, pagbubukas ng pinto sa loob, isang panalangin. Bago humiga, tumayo sa tabi ng kama. Pumikit. Ilagay ang kanang kamay sa dibdib. Bulongin. Sa gabing ito, pinipili kong pumasok sa kapayapaan. Sa aking pagtulog, sinasara ko ang pinto sa takot, sa dilim, at sa ingay ng mundo. Binubuksan ko ang pintuan sa loob kung saan naroroon ang liwanag, ang gabay, at ang proteksyon. Sa tulong ng aking mga ninuno, ng Diyos, at ng aking espiritu. Ako ay ligtas. Ako ay payapa. Ako ay buo. Ulitin ito ng pitong gabi, lalo na kung mabigat ang pakiramdam sa pagtulog. Sabi ng marami, nagiging magaan, malinaw, at mapayapa ang mga panaginip. Pabaon mula sa lumang paraan. Kung hindi ka mapakali sa tulog, kung lagi kang pagod paggising, kung parang may kakaiba sa kwarto mo. Huwag ipagsawalang bahala ang mga senyales. Minsan, ang solusyon ay hindi gamot o gamit, minsan, ito ay pagbabalik sa espiritual na alignment. Ang ganda sa karunungang Pilipino, palaging may remedyo na ugat sa respeto at pananampalataya. Hindi mo kailangang gumastos. Kailangan mo lang igalang ang lumang paraan. Ang tahanan mo ay hindi lang istruktura. Ito ay sisidlan ng diwa. Ang tulog mo ay hindi lang pahinga, ito ay pagkukumpuni ng espiritu. Kapag inalin mo ang espasyo, binasbasan ang kwarto at pinrotektahan ang lagusan ng iyong enerhiya. Magugulat ka kung paano nagbabago ang lahat. Mas tahimik. Mas malinaw. Mas swerte pa. Dahil minsan, hindi kailangan ng malaking pagbabago ng universo, kundi maliit na hakbang ng respeto. At ngayong gabi, ikaw ay may pagkakataong magsimula muli. Nakarating ka sa dulo ng mensaheng ito at may ibig sabihin yon. Ibig sabihin, nakikinig ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, hinahanap ng iyong espiritu ang kapayapaan. At marahil ikaw ay dinala rito ng may dahilan. Ngayong gabi, pagpasok mo sa iyong kwarto, huwag lang itong tingnan bilang espasyo. Isipin mo itong sagrado, bahagi ng iyong enerhiya. Isang salamin ng iyong damdamin. Isang lugar kung saan nakikinig ang universo.
Tandaan, ang ating mga ninuno ay hindi nangailangan ng malalakas na babala o nakasulat na libro. Ang kanilang gabay ay buhay sa gawa, sa paraan ng kanilang pagtulog, panalangin, at pag-aayos ng kama. At ngayon, ang karunungang iyon ay nasa iyo na. Kaya bago ka mahiga, tingnan mo ang iyong pintuan. Tingnan mo ang iyong mga paa. Tingnan mo ang iyong puso. At itanong, pinoprotektahan ba ako ng enerhiya sa paligid o unti-unti ba akong nauubos? Kung oras na para magbago, hayaan mong ito ang iyong tanda. Dahil minsan, ang pinakamaliit na pagbabago ang nagdadala ng pinakamalalaking biyaya. At minsan, ang proteksyon ay nagsisimula lang sa simpleng pagharap sa tamang direksyon.